Ito na mga lodi yung nagbakasyon kami, no? Ayan, nakikita po natin napakarami talagang palayan at ito alam ko ay tapos na ito na harvest. At meron din yung iba mga lodi na hindi pa po talaga na harvest. At kung taga-probinsya po kayo mga lodi, relate po kayo talaga sa lugar na ito, no? Kaya walang katulad ang pamumuhay sa probinsya, pero kaso lang, ang sinabi nila, about sa pera mga lodi, medyo mahina sila. Pero pagdating sa pagkain, lahat-lahat, bongga ka. Kaya diferensya pa rin talaga. Kaya yung iba naman, katulad ng aking mga pamangkin, talag, nakapagtapos lang na pag-aaral, nagagaling po talaga sa probinsya sila nakatira. Pero ngayon, ang ginagawa nila, at siyempre nag-apply sila ng trabaho. Sa syudad pa rin sila talaga mga lodi nag-a-apply ng trabaho. Merong Cebu, merong Manila, no? Pero pagdating talaga ng panahon, talagang hanap-hanapin mo ang lugar ng ating probinsya. Sariwang hangin, tahimik, marami kang maiisip na mga lodi kung kapag ikaw ay nasa probinsya talaga. At naalala ko rin mga lodi na kabataan pa mga lodi, no, sa dito pa kami nakatira at siyempre talaga ang hanap buhay namin ay nag-aani, lahat nagapas po ng palay mga lodi. Ganun talaga ang buhay bilang probinsya, nakakamiss talaga, no. So alam niyo mga mga lodi, ang dami din namin pinagdadaanan talaga. Alam natin na wala mang exempted kapag mayroon kang pagsubok sa buhay mga lodi, no? Pero tuloy lang, laban lang. Yan ang dapat talaga. Habang nabubuhay ka, walang exempted sa mga pagsubok mga lodi. Mayaman ka man at mahirap, walang exempted talaga sa mga pagsubok mga lodi. Kahit nasa sayo na ang lahat, pero pagdating sa iyo sa pagsubok, ay naku, walang ligtas. Kaya kung may pagsubok ka mga lodi, yan ang nagbibigay sa iyo ng lakas para maging matatag ka. Katulad sa ibang mga magulang, kahit may mga pagsubok, naging matatag sila. Alam niyo ba mga lodi, lahat ng anak ng aking mga pinsan po dito ay sila nakagraduate na po talaga sila, no? Kaya ngayon, hindi na po sila nahihirapan dahil ang iba professional, ang iba nag-a-abroad mga lodi. So ganun talaga no umpisa lang talaga ay mahirap. Kapag alam mo na at nakagraduate na yung mga anak mo, ay hayahay buhay ka na mga lodi. Katulad din yan sa atin mga lodi bilang isang content creator, umpisa talaga mahina ang ating views, umpisa talagang mabagal, umpisa hindi mo alam. At minsan nakakadismaya na minsan walang nanonood. At ang isip natin ay sana mayroong mga kaibigan, kamag-anak na tutulong. Umpisa lang yan mga lodi, darating ang panahon talaga. Yung mga kapitbahay, kaibigan natin, silent viewers lang yan. Nagmamasid lang yan sa atin. Kapag ikaw ay sumikat na mga lodi, sila mismo mga lodi ang magsasabi sa'yo, kilala kuya. Kaya nga huwag mong pansinin ang ibang mga tao, magpapatuloy ka lang mga lodi dahil yung mga tao nasa paligid mo na mga negatibo, wala silang ambag sa'yo.
Kaya magpapatuloy ka mga lodi kung ano ang nasa puso mo, itutuloy mo yan dahil pangarap mo yan. Kaya kung ikaw man yun na panghinaan ng loob, positibo ka lang, pagpapatuloy ka lang, huwag ka lang mapanghinaan ng loob, lodi. Realidad sa tao yan, kapag nagsisimula ka, walang-wala ka. Kapag ikaw ay umangat, kilala ka na, magpapatuloy ka lang, samahan mo sa panalangin. Kaya go for the go!
Maraming salamat!